So welcome back sa ating YouTube channel mga classmates. So matagal-tagal ulit tayo hindi nakapag-vlog, no, dahil medyo naging busy tayo. Okay, pero ngayon since may gagawin na naman ulit tayo dito kay Dilaw, so ba-vlog ulit natin to. Ito yung alternator problem ano. So yan, susi natin yan. So napansin nyo, umilaw yung oil, check engine, pero yung battery hindi lumabas. Yan. Tapos dito sa ating voltmeter, ano na siya, 12.1. So pag in-start to, oh, mag-start naman siya, no, kahit di umilaw yung battery indicator. Yan. 11 point something, tapos yun, bumabagsak talaga, no? Okay. So yan, susolusyonan natin sa video na ito mga classmate. So ito mga classmate, oh, nakita nyo naman yung video kanina, no? Nung tinanggal natin yung connection sa battery, namatay. Ibig sabihin, walang kuryente na ibinibigay yung alternator. So bubuksan natin, check natin kung anong diferensya, no? Sana brush lang.
Ay, mahugot.
So ito nga, no, mga classmate, dahil nahirapan tayong magbukas ng alternator. So dinala na natin sa shop ni Pops Migs de Ocampo.
Sobrang tigas nga eh, kaya hindi ko na pinilit kahapon.
Dito lang yan sa Plaridel, Bulacan. Mamaya ipapakita ko kung saan yung location ng kanyang shop, ano. So dito mga classmate, makikita nyo na kahit siya hirap na hirap, pinupukpok na ng sobra, pero hirap pa rin mabuksan, ano.
Tigas ano?
So ito na nga mga classmate, no? Nung nabuksan na natin, tinesting muna kung buo yung rotor. At dito sa pagte-testing na to, napakita natin na sira yung rotor or wala ng continuity yung mga coils niya. So ang ginawa dito ni Paps is hinihinang niya lang yung part na may putol, no? And then mamaya papakita natin na pagkatapos niya mahinang is nagkaroon na ng continuity. Yan din yung sign kung bakit wala tayong light indicator sa ating dashboard. So dito makikita yung mga classmate na nililinis ni Paps yung kabilang dulo ng coil, ano. So kung nagtatanong kayo ano ba yung coil, para mas maintindihan nyo, isang wire na nakapulupot. So kailangan yung magkabilang dulo niya mayroong continuity, or yung pag tinetester natin dapat may palo. Pero dun sa nangyari sa alternator natin, bumitaw yung kabilang dulo, ano. So kaya yan, gagawa na lang natin muna ng remedyo. Yan. So napapansin nyo, meron ng spark. Ibig sabihin, sino-short kasi natin from kabilang dulo papunta doon sa kabilang contact niya. Nag-spark yon, ibig sabihin meron ng continuity.
Dito sa video na to mga classmate, makikita natin na pagkatapos na masigurado na buo na yung coil at nahinang na na maayos, nilinisan ito tapos ngayon ay tinutuyo na gamit yung blower.
Yung kamera. Sa kanya ba yan na?
Ngayon, tetestingin naman natin kung buo na yung alternator, ano. So meron siyang isang motor doon na AC 220, tapos ikakabit lang doon yung alternator through belt. Then makikita natin kung nagcha-charge na siya. Kung mapapansin nyo yung isang light bulb doon, no? So bukod kasi doon sa nakakabit na voltmeter sa kanya, yung light bulb indicator, siya yung magsasabi kung charging or hindi. So supposedly yun is totally mawawala pag umandar yung motor. Pero ang nangyari dito is nagdi-dim lang siya. Ibig sabihin, mahinang magkarga yung ating alternator. Matapos ang ilang series ng testing, so na-pinpoint ni Paps na ang problema is itong piyesang nakikita nyo dito, no? Yun yung rectifier. So yan din ang dahilan kung bakit mahinang magkarga yung alternator. So ang ginawa kasi namin is naghanap ako sa mga surplus tsaka sa mga auto supply, no? Pero unfortunately wala tayong nakita.
So nung wala tayong makita, yung ibang auto supply ino-offer sa atin is brand new or recondition, no? Pero medyo may kamahalan pa rin. Buti na lang, isang kaibigan din natin sa or Lancer Owners Club Philippines tumulong sa atin, no? So nabigyan tayo ng isang alternator na surplus sa mababang halaga, no? So kung gusto nyong umorder ng mga pyesa sa kanya, no? Bukod sa alternator, marami pa siya mga pyesa for parts out, no? So kontakin nyo lang siya sa Facebook account na nandito sa inyong mga TV screen. Sa mga nagtatanong kung saan yung shop ni Pops Migs, so dito lang yan sa Plaridel, Bulacan, no? So yung kaliwang road, siya yung galing Walter Mart. And then ito namang kanan, yung papuntang Plaridel Bypass. So madali lang itong hanapin mga classmate. So ito mga classmate, no choice nga tayo kundi magpalit ng alternator, no? So ngayon, subukan natin. Engine on, ignition on, yan. Umilaw yung battery indicator, ano, napapansin nyo. Yan, wait lang. Yan, no. Meron ng ilaw. Nakaraan wala yan, no? Kasi sira nga yung coil. Then 12.4 ang voltage natin habang nakapatay ang makina. Then start natin. Yan, 13.6, 13.5. Yan, naglalaro siya. Buksan natin aircon. Todo natin. Yan, nag-engage ang compressor, 13.0. Nakabukas lahat ng ilaw, no? Kaya binuksan natin. Yan, 13.5. Yan. Bukas lahat ng ilaw, nakapatay ang aircon. So, yan. Patay natin yung lahat ng ilaw. 13.6. So, pag nagsilinyador tayo, baka tataas pa yan, no? 13.6 talaga. Okay. So, yun lang ang video natin for today, mga classmate. Kung hindi ka pa nagsasubscribe, click mo lang yung subscribe. At share mo na rin yung video na to para makapagbigay tayo ng kaalaman sa iba ng mga car owners. Okay, maraming salamat mga classmate.